Ay, sorry!
Ba't mo ko sinara din sa C R?
Kasi sabi ni Yaya Precious, sarado yung lock nitong C R nito eh.
Ibig mo sabihin niyang pintong yan? Na sinara mo?
Yaya Precious! One, two, three! No! Okay ka lang ba?
Trina! Oh, hindi ako makaalis!
Lo! Sige! Halika! Tulungan kita!
Ito na.
One, two, three! Ulit, ulit, ulit! Isa pa! Kaya natin yan! One, two, three! Yaya! Yaya Precious! Ate Kuring!
Hoy!
Tulong!
Trina! Tandaan mo kasi mamaya may makarinig din sa'yo sa labas. Sumisigaw-sigaw ka ng ate ko ring. Ang mabuti pa, dito ka muna. May gagawin tayo.
Sir?
Ang ibig kong sabihin, dito ka muna sa harap ko. Magkwentuhan tayo.
Ah.
O kaya, pwede tayo magtanungan ng kahit na ano.
Ah. Bakit mo kami tinulungan ni Ate Kuring itago ang sikreto namin na nagpanggap ka pang boyfriend at girlfriend tayo?
Hmm, maybe because alam ko kasi mabait kayo and I trust you. Oo naman. Hanggang kailan natin gagawin to?
Ah, di ko nga rin alam eh. Siguro pag ready na tayo.
May mga bagay kasi na sa simula, nagpapanggap hanggang sa maging totoo.